Inirekomenda ng P N P Internal Affairs Service ang dismissal laban sa isang police general dahil sa usapin ng command responsibility at umano'y kapabayaan. Inirekomenda o sa inilabas sa pahayag ng I A S, nag-ugat ito sa kontrobersyal na police operation sa isang condominium sa Parañaque City noong September twenty twenty-three, kung saan nagreklamo ang mga inarestong Chinese. Kabilang sa mga reklamong iligal umanong pag-aresto at iligal umanong pagkumpiska ng mga personal na gamit at umano'y pagtatanim ng ebidensya ng mga tauhan ng Southern Police District. Lumitaw din sa investigasyon na ang mga sangkot na pulis ay kinumpiska umano ang twenty-seven million cash na hindi naman subject ng search warrant. Ayon sa I A S, kahit hindi kasama ang general sa operasyon, nagkulang ito sa hindi pagkakaroon ng kaukulang aksyon laban sa kanyang mga tauhan. Una nang tinanggal sa serbisyo ang nasa sampung pulis na kasama sa operasyon habang pito ang na-demote at labing pito naman ang suspendido.